Guluhan na ako!
Pwede ba tumigil na kayo? Tama na! Hindi ko na alam ang gagawin ko.
Guguluhan na ako talaga.
Nagsasakit na ulo ko eh.
Akala ko ano sinasabi niya.
Stallion.
Hindi.
Babalik daw kasi nawawala daw kami. Hoy, andito na kayo ang nawawala. Eh si Badet, tiwalang-tiwala sa akin.
Kami doon.
Oo naman.
Sabi ko, aliwa tayo, Det.
Siyempre, magtiwala talaga sa'yo eh.
Diretso na tayo.
Hindi, kasi hindi nyo kasi.
Yun na yun. Tapos sabi niya, oh, tawag ng tawag yung dalawa, hayaan mo sila mawala, wag lang tayo.
Para kang ano, mata.
<laughs>
Sabi ko, si Lynn naliligaw sa sarili niyang lugar, oh.
Sabi ko, kasi
Takbo. Hindi nga, totoo
Oo kasi.
hindi daw dito ang daanan.
yan.
Naliligaw siya.
Sabi niya, hoy, hindi dyan ang daanan.
Totoo yan. Kanina lang, pababa pa lang tayo, naligaw na tayo. <laughs>
Dito. Sabi ko ni Badet, hayaan mo sila.
Hindi.
Kung mawala sila, at least dalawa na sila.
Hindi. Hindi. Ang ini.
Sabi ko kay Badet, huwag mo na silang lingon, Det. Hayaan mo silang mawala, magkasama naman sila. <laughs> Sabi ko, kung kailan tayo malapit, saka tayo babalik doon. Hindi, hoy, dito na tayo, Det. Sigurado ka, sigurado ako, Det.
Eh, kasi dito tayo naman kanina.
Andun na, oh.
Hindi nasa kalagitnaan eh.
Kaya alam ko daan doon.
Wala, ito yung, di ba nang sumakay tayo?
Eh, kasi kami ngayon, pag lumabas dito,
Di ba sumakay tayo ng ano, tricycle? Nakita ko yung sabaw doon, unlimited sabaw, kanin, unlimited. Det, sigurado ako dito yon. Hayaan mo silang magtawag.
Ako kasi nasa pagitan. Kayo huli, sila una.
Hindi natatandaan ko yung ano, kanto.
Nasa pagitan ako kasi nagtatanong ako, Len, tama ba? Tama ba? Oo daw, oo daw.
Di yung sinabi naman, sabi to, dito yan.
Tapos tawag sila ng tawag.
Sabi ko sa ito, alam niya yon kasi hindi naman magtatawag basta yon ng dire-diretso lang kung hindi niya alam.
Eh, sabi ko nga eh, hayaan mo sila, Det.
Alam talaga niya.
Sabi ko, hayaan mo silang mawala, at least magkasama sila.
kasama niya yung 500 gig.
Ate, matanglawin eh.
Kasama niya yung 500 gig.
Sabi niya, tiwala ka ba sa akin? Oo naman, may sabi ako walang tiwala. Ayan na dito. Ay, oo nga, ayan na yung pupuntahan natin.
May pagkakalapatid si Auntie Mylene kasi.
<laughs>
Ayan, yan, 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 yan.
Oo, laging champion.
Batcher.
Laging champion kasi mabilis ang memory.
Hindi, ang kalapatid si ano.
Nakakabalik, di ba?
Kahit saan mo ibato yan. Hindi na
Batcher.
Nakakabalik.
nakikita.
Babalik at babalik yun.
May sariling GPS yun.
Mabalik talaga mo. Oo nga.
Kahit i-google nyo, totoo yun.
Magaling nga dito memory eh. Sabi ko nga dito, si Mylene, hayaan mo siya, siguradong alam niya yon.
O ngayon ka lang kumampi sa akin.
Hindi.
<laughs> Lasing na, te.
Diba?
Ibang nagagagawa ng alak, te.
Kaya, alam yun. Hindi na.
Kaya kumain tayo, di ba?
Ganyan.
Marami na naman siya.
Di kasi kanina, di ba tumawag kami?
Umalis kami ng pwesto.
Bumabawi, bumabawi.
Si Badet, gumagano si Badet, huminto si Badet, huminto.
Kanina kumakain tayo. Marami naman siyang comment. O, di ba kayo ang nagbarya?
Tapos, nung huminto si Badet, nakita ko ito.
Sabi ko kay Badet, hayaan mo na silang magjowa.
Di ba, huminto si Badet.
Nagdebate na naman sila dalawa.
Baka yun. Hindi naman yung mag-ilaw
Huminto. Sabi ni Badet, tumingin sa amin. Sabi naman ni Mylene, halika din dito. <laughs> Ibig sabihin, alam na alam talaga niya yun.
Pero ang dami mong nabigyan ng ano, mga shirt, mga ano, mga damit, mga ano.
Ah, oo, unsa man.
Ang dami. Wala eh.
May minsan din.
Saka na kami mamimili pag uwi, pabalik.
Pagdating ng 60 ko, mag ano tayo dyan, mag-mission tayo dyan.
Dugay pa to 60 nimo.
<laughs> Guys, sure na ako, Dodong.
47 pa lang.
Nasa 60 ko, dato na talaga ako.
Dato.
Kay lahat na ng anak ko, tapos na.
May kung magkita pa to, mga lugar.
Magkapit na ba to? Kasi <laughs> ano ba yan, 13 years.
Mabuti kung magkikita.
Oy, 68 years old ka lang nun.
Senior na siya, te. May ano na siya sa may ano,
Senior.
Swerte na ako pag umabot ako ng 70, mag-celebrate
eroplano.
Hindi, 55 plus, ilan?
talaga ako.
Napakaswerte, napakaswerte.
30? Oo nga, 68.
Oo, kasi 60, para matagal
Hindi, ang wish namin.
Magaling pa rin ako sa math.
pa, meron pa akong 4 years na bubunuin, 3 years.
Ang tindi ng memory talaga niyan.
3 years na, mahigit na lang ang bubunuin ko bago mag-senior na ako.
Mga, ano trees? Hindi!
Oy, ah!
Ano ba? Kanina lang senior ka na, naka-discount ka pa.
<laughs> Naka-discount ka.
Alam mo rin pumasok tayo sa Ryrans?
Ako. Communal runs in the driver.
Mayroon.
May sinabi ka niya sperm ano? Sperm?
Ano, perm cell daw.
Sperm sperm
Sabi niya.
Alam mo ba nakalagay doon sa resibo natin?
Ano naman ang dagdag?
Sa Tagalog, tamod.
1 PWD.
<laughs> One senior.
Hindi ko nakita yon.
Sabi ni Maylin, sa Tagalog, tamod.
Ano? Pumasok ka sa sperm cell?
Siya naman nagdagdag, hindi ako.
<laughs> Oo. Tapos sabi pa niya, ang pine tree daw mahirap na kahoy.
Oo. Oo.
Ay, sabi, ang pine tree, fine lang siya,
Fine lang siya.
Oo.
ayos lang, hindi mahirap.
Okay lang siya, okay lang siya.
Hindi, siya ang nagsabi mahirap, hindi ako.
Sabi kasi sa amin, mahirap na kahoy yan.
Pobreng kahoy daw. Pobreng kahoy daw kasi yan. Ang tawag nila sa pine tree, pobreng kahoy.
Opo, perfect ka.
Oh, hindi nga siya pobre kasi fine nga lang siya.
Eh, di dapat hindi ba, fine lang siya eh.
Kontento na siya.
Paano siya naging pobre?
Hindi naman siya pobre ka kasi dato man siya.
Fine. Ay, hindi man dato. Fine lang, ayos lang.
Ay, bukas!
Mali. Alas 9 tayo pick upin.
Alis tayo bukas.
Oo.
Eh, dadaan tayo ng Butuan.
Oh, eh, hindi siya.
Hindi daw pwede si Bobby. Sabi niya, sabi pwede si Bobby sa Butuan.
Magche-checkpoint tayo. Hindi, may checkpoint doon.
Sabi ko, bakit?
<laughs> Maliit.
Kasi Butuan yun eh.
<laughs> Para sa malalaking titi lang na yan.
<laughs>
Eh, yung sinukat mo sa Cavite, kaliit! <laughs> Paano ka?
May sinukat siya doon sa
Hindi. Yung nga yung sinukat niya sa Cavite, di ba kaliit ng butas?
Oo.
O, hindi siya pwede sa
Butuan.
Baliktad na baliktad yon.
butuan. Ba, hindi siya pwede sa butuan.
Butuan?
Nabalik.
<laughs>
Butuan. Sabi, ako rin si Kano. Sabi ko, bakit? Sabi niya, eh, kasi Butuan yun eh. <laughs> Yung ko talaga si Paul din.
Sige na nga, uwi na tayo. Baka bukas tayo, malit tayo.
Hindi, wala nang iyak ah.
Oy, uwi na kami.
Basta before 9, nandito na kayo ha.
Puro na. Bukas.
Ha?
Kami bahala sa anak niyo, gigisingin namin sila ng maaga.
49? Ah, before 9.
Before 9, hindi 4 9. <laughs> Hindi 4 9.
Sabi ko eh. Narinig ko yung 49 eh.
Uwi na kami.
49 inches.
Oo ka.
Alas 7 bumaba na kayo.
Oh, tara na, tara na, tara na.
Alas 7 dapat nakababa na kayo dito.
Pasagdi na sila diha.
Babush.
Tapos na.
Wala kami tayo.
Thank you.
Sige, ingat kayo ha. Ingat, ingat kayo.
Maglakaw rami kay murag madlok na mo sa kayo tricycle. Ah, Marites.